Good day kapadyak and welcome to Shop Vlog. Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin kung pwede nga ba ang pressure washer sa bisikleta. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? So, dito sa video, hindi ko na to bubuksan guys. Hindi ko na siya i-operate <laughs> dahil maingay siya at hindi rin naman tayo magkakarinigan. Saka di na, sayang pa kuryente sa katubig. Pero yun nga, ang tanong, pwede ba ang pressure washer sa bisikleta? Ang sagot dyan, pwede naman, pero depende. Ginagamit lang naman ng pressure washer sa mga trail bikes. Sa normal commuter bike, hindi na, hindi na kailangan kasi kung alikabok lang naman yung dumi ng bike mo, okay lang kahit hindi na mag-pressure washer. Pero kung ikaw yung mga nagtitrails ka, lubog ka sa putik, um, kailangan mo mag-pressure washer para matanggal mo yung mga na-dry out na putik. Ang tandaan mo lang, may mga parte ng bike na hindi mo pwedeng tapatan ng pressure washer. So ano-ano ba yung mga pyesa na yon? Ano-ano yung parte yon? O, tara, isa-isahin natin. So para mas safe yung pressure sa bisikleta, dapat yung pressure gun mo naka-spread mode o yung pa ganyan siya, palapad ang spray niya. Huwag mong ilalagay sa parang laser, yung pinpoint. Kapag banda ka dito sa may head tube, huwag ka lang mag-i-spray dito sa likod ng stem, saka dito sa bearing caps ng headset. Kasi pwedeng pasukan yung bearings niyan, kahit sabihin mong naka-seal bearing yan. Eh, mas lalo na kung naka-ball bearing ka, huwag mong tatapat dun. Dito naman sa may likod ng stem, huwag mo rin itatapat dyan. Huwag mong ifo-focus yung water stream. Kasi pwede din dyan pumasok yung tubig, susuot yan dito sa may steerer tube. Lalo na kung yung steerer tube mo eh, gawa sa bakal. Sa shifter naman, pwede naman yan, pero wag mo lang i-focus dito sa mga singit-singit ng shifter. Lalo na dito sa may gilid kung saan gumagalaw yung mga paddles, dapat dito lang sa ibabaw. Pwedeng madamage yung mechanism ng shifter. Banda dito sa may fork, wag mo din itatapat banda dito sa may seal. Wag mo lang itatapat ng todong ganyan. Kasi dahil nga high pressure siya, pwede yang kaya niyang sumuot dito sa loob. Dito naman sa may gulong, okay lang yung mga dito sa gilid. Siyempre, wag mo lang itatapat dito mismo sa may bearings ng hub. Kahit silyado yung bearings niyan, papasukan pa rin ito sa sobrang lakas ng pressure. Lalo na kung yung bike mo, eh, ball bearing pa yung mga hubs. G G. Dito sa brake caliper, okay lang mag-spray. Dito lang sa labas, pwede na yan. Tapos ilalayo mo lang.
So, banda dito sa may crank, okay lang din mag-spray dyan. Huwag mo lang itatapat dito sa loob ng bearing cap. So, ganun din, kahit naka-seal bearing yung bearing cap mo, papasukin pa rin ng tubig. Dahil nga, high pressure. Kung nakaganito ka naman na seat post, dropper post, o kahit yung suspension na seat post, dito lang sa ibabaw ng stanchion, okay lang. Huwag mo lang i-focus dito sa may seal kasi papasukan niya ng tubig. Dito sa likod ng seat clamp, huwag mo rin siyang i-focus doon. Dahil kung mapapansin nyo, merong hiwa yung likod ng seat clamp. Pag pumasok yung tubig dyan, pwedeng dumaloy yan papunta dito sa bottom bracket. So kung naka-square taper ka, patay tayo dyan. Mangangalawang yun na hindi mo alam. Dito sa pedals, okay lang. Basta dito lang sa ibabaw, huwag mong patatamaan yung dito sa may seal niya dito, sa spindle niya. So dito sa drivetrain, okay lang. Tapat mo lang dito sa ibabaw ng sprocket para matanggal yung mga nakaipit na dumi, saka yung mga putik. Sa R D, okay lang din. Ang hindi lang okay, yung itatapat mo dito sa ibabaw ng chain. Pwede mo kasi matanggal yung natitirang oil ng chain. Siyempre, obvious naman kung meron kang mga electronics sa bike mo, katulad ng mga tail light, front light, o mga speedometer, huwag mong gagamitan ng pressure washer o tubig. Siyempre, masisira yan. Kahit sabihin pang waterproof, eh high pressure naman yung itatapat mo, eh huwag na, masisira yun. So, mas maganda tanggalin mo na lang lahat ng electronics bago ka mag-spray ng tubig. Ang dami mong iiwasan mga parte ng bisikleta. Kaya nga, ang pressure washer para lang sa mga nagtitrails. Kaya kung normal lang yung bike mo na konting dumi lang, huwag mo nang i-pressure washer. Una sa lahat, pwede mong masira yung mga bearings. Kung hindi ka maingat, spray ka lang ng spray. Saka, syempre, magastos din sa tubig, saka sa kuryente. Pwede, wow. Okay, so kung na-enjoy mo tong filler episode na to, leave a like, o kung may katanungan ka pa tungkol sa pressure washer, comment down below lang. So, yun lang. Ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo tong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.